Welcome back mga kayubi sa ating Usapang Baboy at hihingi lang po tayo ng kaunting pasensya dahil medyo bihira na po tayo or hindi na po regular ang ating pag-upload ng video. Ano po? Kasi sa ngayon po bumabalik na ang face-to-face seminars kaya medyo nagiging busy po tayo sa ngayon. Pero susubukan pa rin po natin na makapag-upload ng videos basta po merong time. Ayan. So ngayon po, on the way na naman po tayo sa Rizal. So samahan niyo po ako ulit na bisitahin ang farm dito po sa Rizal. Okay, so nakapasok na po tayo dito sa farm and makikita po talaga natin dito na iba talaga ang closeness ng mga nagtatrabaho dito. Ano po? Ayan, so sila ay sobrang close. Biro lang po, pero mga barako po talaga yan. And yun nga po, ang gagawin po natin ngayon ay papunta rin tayo sa kanilang barako dahil ngayon po ay kokolekta tayo ng similya and ipaprocess na rin po natin ito para sa artificial insemination na gagawin sa kanilang mga inahin. Okay, so nandito na po tayo and ang nakaschedule po natin na kolektahan ng similya ay yung ating G P na landrace. So ito rin po yung pinakabata dito sa mga barako na ito. Ayan, so pinalalabas na siya. Ililipat lang po natin siya dito sa kabilang kulungan dahil nandito po yung dummy sow. Okay, ayan na po siya. Medyo naliligaw lang po kasi sanay daw po itong landrace na ito na dinadala sa kanya yung dummy sow. So ngayon siya po yung dinala sa dummy sow kaya hindi niya alam kung saan pa siya pupunta.
Mm-mm, no, no, no!
Okay, so nakapasok na po siya and dito po siya kokolektahan.
Nice.
So syempre before po tayo pumasok dapat ready na yung ating mga gamit. Ayan, and yan po yung dummy sow. So pasasampahin na lang po siya dyan para makolektahan. And eto naman po yung mga gamit. So kailangan po natin ng tissue and syempre yung pagkokolektahan and yung filter.
Okay.
Okay, so ayaw pa po niya sumampa, nakikipagligawan pa. Actually, yan po yung tinatawag natin na nose-to-nose contact para mas mabilis maglandi ang mga inahin. Ang problema lang po ay hindi po inahin yung kanyang ka-nose-to-nose contact, kundi barako rin po yan.
Wait, what?
So, hindi po siya maglalandi.
Oh no!
Ayan, so kailangan po niya umakyat para makoleksyonan pero ayaw pa po niya. Siguro kasi medyo bago nga po siya dito sa kulungan. Ayan, nag-explore pa siya.
Ayan, so makukunan na po natin siya.
Good job!
Sa pagkolekta po ng semilya, napaka-importante po dito na hindi makontaminate yung semilya. Ano po? So first po dyan ay kailangan linisin natin yung ari at saka tanggalin po natin yung mga preputial fluid na maaaring makaapekto dun sa kalidad ng semilya na kokolektahin natin. Ano po? So meron pong iba't ibang parte ang semen ejaculate na nilalabas ng ating barako. First po ay yung gel fraction na may kasamang ihi and mga preputial fluid. And then next po is yung clear fraction. Ano po? Ito po mga ito ay hindi pa natin kinokolekta. And then lalabas po after nun yung sperm rich. Ito na po yung mga may similya talaga. So ito po yung kinokolekta natin dun sa beaker na may filter. And then kapag nakolekta na po natin yan, tatanggalin na po natin ulit ang ating mga beaker kasi dito na po maglalabas ulit ng clear na fraction and lalabas po after nun yung parang butil-butil na gelatin. So ito na po yung tapioca at hindi po natin yan kinokolekta. Sa collection po, hayaan po natin na matapos ang ating mga barako dahil kahit sino naman po ayaw mabitin.
Nope.
So hayaan po natin siyang bumaba ng kusa pag tapos na po siya. Ayan, so okay na po at nakakolekta na tayo.
Good job!
Ayan, so ito po ang ating nakolekta. Medyo malabnaw pa po siya kasi bata pa. And dito pa lang po pwede na natin maisagawa yung macroscopic evaluation. So sa color po niya ay medyo watery pa siya. Ang volume po niya ay nasa one hundred fifty milliliters and wala naman pong masamang amoy. So ito naman po yung ipapadala natin sa lab para naman sa microscopic evaluation. So ngayon naman po i-evaluate natin yung nakuha natin similya microscopically. Ano po? So andito nga po si Ma'am Resi para may check yung motility, kung gaano karami ang buhay ng mga sperm, uh, mga clumping at kung ano-ano pa. So nilalagay po natin ito sa slide and sisilipin sa microscope. So importante lang po dito na preheat din yung mga slide na ginagamit dahil kung malamig po yan, pwedeng mashock yung similya at maapektuhan yung evaluation natin. Kung babagsak po dito, hindi na po natin itutuloy yung processing. Okay, so silipin na po natin.
Here we go!
Kasi taas ng pag ano
So ito po yung nakita natin, medyo mahirap lang pong kunan yung microscope pero kita naman po natin na gumagalaw yung mga similya. Pansin lang po natin na hindi pa rin po ganun kaganda yung similya na nakuha natin dahil nga medyo may kabataan pa yung G P Landrace. Pero ipaprocess na rin po natin itong similya as backup dahil kukuha din po tayo doon sa isa. Before po tayo kumuha ng similya, ito muna yung ginawa natin. So importante po na ito ay nakaprepare na bago dumating ang similya. So ito po yung extender at hinahalo po natin siya sa isang litro ng tubig. Ang tubig po na ito ay para talaga dito sa pag-process ng semen, and ang extender po natin ay iba-iba rin. Meron po tayong short term and meron tayong long term extenders. Malalaman po natin na okay na ang halo kapag ganito na po ka-clear yung tubig. And ito po ilalagay na natin dun sa water bath. So ang goal po natin ay maging pareha sila ng temperature ng similya, kaya ilalagay po natin ito dun sa water bath. And dito po, ang magiging temperature nito ay nasa thirty-four to thirty-six dapat. Okay, so balik po tayo. After po na makuha natin yung halos parehas na temperature, pwede na po nating isalin yung similya dun sa ating extender. Ayan, so dito rin po importante na dahan-dahan ang pagsasalin ng similya. And pinatutuloy pa po natin dun sa thermometer yung similya para hindi sila maligaw. Actually, meron pong tinatawag na steering rod na pwede pong gamitin instead na yung thermometer. Ayan, so ito po ay ginagawa natin para hindi nga po masyak yung ating mga similya. Okay, sa paghalo naman po ng similya, ito naman po ay nakadepende rin sa concentration. Since ocular lang po yung ginagawa natin ngayon, meron po tayong sinusunod na basehan para malaman natin kung gaano karami extender ang kailangan. Base po dito, kapag ang nakolekta po natin na similya ay medyo watery ang kulay, ang atin pong dilution ng semen to extender ay one is to three. And kapag naman po milky ang nakolekta natin, ang ating dilution naman po ay one is to six. And kapag creamy naman po, ang ating dilution ay one is to ten. So para po dito sa nakolekta nating similya, since medyo watery siya, at one hundred fifty milliliters ang ating nakolekta, times three, so magdadagdag po tayo ng four hundred fifty milliliters na extender. So dapat po makakabuo lang tayo ng six doses, pero since ito po ay backup lang, so gawin pa rin po natin isang litro.
Okay.
Ngayon, ito po ay i-evaluate ulit, and kapag okay ay ililipat na natin dito sa mga semen bottles na ito.
Okay, let's go.
Then kapag okay na po, syempre isasali na po natin yung ating, uh, processed na semen sa mga disposable na semen bottle. And syempre dahan-dahan pa rin po yan. At siguraduhin po natin na malinis yung paglalagyan. Ano po, kasi yun nga, very sensitive po ang mga similya. And then bawat isang bote po, naglalagay tayo dyan ng one hundred milliliters ng processed semen. And para po mailabas natin yung hangin, pipisilin po muna natin siya ng kaunti bago natin ilalagay yung takip.
Ayan, so make sure po na walang hangin dun sa loob.
Good job!
And then after a few minutes po, ilalagay na natin ito sa kanilang A I ref. So iba po ang temperature nito. And ngayon po, nakapagkolekta na rin tayo ng isa pang bore. So ayan na rin po, na-process na rin natin. And ito po, ilalagay na rin natin dito. So ang mga similya po na ito ay twice a day, iniikot po natin siya para hindi po maipon sa ilalim yung mga similya. Ano po? And then ang temperature po nito, hindi ito yung katulad ng normal na ref na four degrees Celsius. Dito po ay sixteen to eighteen degrees Celsius. So ngayon po, naka-thermometer tayo kasi medyo may sira ito.
Oh no!
And syempre, ito po yung mga gilts na ibibreed natin and karamihan po sa kanila ay na-breed na. So meron din po tayo medyo ine-expect na reheat sa kanila kasi medyo bata pa nga po yung barako and hindi pa rin po ganun kaganda yung kanilang similya. Pero syempre, sana makarami pa rin po tayo magtuloy. And then ipapakita ko lang mga kayubi sa inyo kung paano yung proseso ng ginagawa nila para ma-induce ang paglalandi dito sa mga dumalaga. Actually, ito po mga ito ay matagal nang ginagawa nung hindi pa po naglalandi ang ating mga dumalaga. Ano po? So ito po yung tinatawag natin na uh, merong bore contact. So ini-stimulate po yan ng mga barako through nose-to-nose contact. Ayan. So every gilt po, meron dapat na mga ten to fifteen minutes na contact doon sa barako. And mapapansin po natin na yung mga gilts ay talagang ini-stress yan. So ito po ay araw-araw nilang ginagawa hanggang sa maglandi ang mga gilts. Ayan. So para pong pinaliligawan yung ating mga dumalaga sa mga barako. And habang sila po ay nagliligawan dyan, magsha-shoutout na po tayo sa ating mga kayubi. Kaya pagbati po kina Bukid T V, Sir Noli Hanyulan, Vergara Farm from Dolores Quezon, Sir John Michael Linen, Sir Vince Gilaga from Davao, Van Van Flores, hindi ko po sure ito sir, or Van two Flores from Bohol, pero shoutout sa iyo sir. Ma'am Remalyn Andaya from Isabela, and Sir from D T V Channel. Ayan, so maraming maraming salamat din po sa lahat ng ating mga kayubi sa patuloy na panonood at suporta sa ating channel. And palagi po tayo mag-iingat.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.